Hello, Mambabarang and friends. Ito po ulit ang inyong Miss Eleven sa isang bagong storya dito sa ating YouTube channel na eleventh Witch. Fort Santiago Horror Stories sa Intramuros. Mayaman sa kasaysayan ang Intramuros. Isa sa mga yaman ng isang bansa ay ang kasaysayan nito, at ang nagpapaalala ay ang mga lugar kung saan ito naganap. Walled City or Spanish Manila ang ibang tawag sa Fort Santiago. Ang salitang Intramuros ay nanggagaling sa Spanish word na intra meaning loob at muros meaning wall. Noong fifteen seventy, dumating ang mga Kastila dito sa Pilipinas nung nalaman nila na masagana ang lupain nito. Ang Fort Santiago sa Intramuros ay nabuo bilang tahanan ng mga Kastila. Sa labas ng Intramuros naman naninirahan ng mga lokal o ang mga Pilipino, habang ang mga Tsino naman ay ang mga traders na dumadaong sa pantalan para magbenta ng kanilang mga produkto. Nung una, wala pang pader ang palibot ng Intramuros, bukas pa ito. Pero may mga Tsinong pirata ang sumugod at sumalakay dito, kaya kinailangan na gawan ng bakod ang paligid nito para sa seguridad. Marami pa ang nangyari sa Intramuros sa haba ng panahon. Mula sa pagiging tahanan ng mga Kastila, sa kuta ng mga Kano, at hanggang mapailalim ito sa Japanese Imperial Army noong World War Two, kung saan ginamit ito bilang isang kulungan ng mga sibilyan o ang mga anti-Japanese na Pilipino at di lumaon pati mga sundalong Amerikano. Maraming Pilipino ang naging prisoners of war sa Fort Santiago at malagim ang mga sumunod na kwento dito. Isa sa mga kwento dito ang tungkol sa isang puting cross sa harap ng dungeon ng Intramuros. Isa itong tanda ng mga namatay sa Fort Santiago. Noong natalo ng mga Kano ang mga Hapon at napasok nila ang Intramuros, natagpuan nila ang anim na raan na katawan ng mga tao na nagkapatong-patong sa loob ng isang dungeon.
Ang sabi ng mga Hapon ay nagsilunod ang mga ito. Ngunit hindi naman naniniwala ang mga Amerikano sa kwento. Dahil nang pinasok nila ang mga kulungan, ay nakakita sila doon ng mga taong nakatali at mababatid sa kanilang mga katawan ang hirap na kanilang pinagdaanan. Kapwa Pilipinong dumaan sa hirap at nag-alay ng buhay para ipaglaban ang kalayaan. Dito, nalaman ng mga Kano at ng mga Pilipino kung paanong pinahirapan at pinatay ng mga Hapon ang mga preso ng digmaan na parehong Pilipino at mga sundalong puti. Ito ang naging madilim na parte ng kasaysayan ng Fort Santiago sa Intramuros. Sa mahabang panahon, napakaraming kwento ang nabuo at ibinahagi ng iba't ibang henerasyon. Naging tourist spot ang Fort Santiago at kasama nito ang pagdami ng kwentong kababalaghan. Nabalot ang lugar ng mga di maipaliwanag na pangyayari. Isa sa mga kwentong nakita ko ay ang kwento ng lalaking pugot na ulo. Meron isang grupo ng mga college students na pumunta sa Fort Santiago para sa night tour nito. Nung una, manghang-mangha sila sa mga nakikita nila na figures sa loob ng dungeons nito. Pero napansin nila ang isa nilang kaklase na parang di makagalaw at mabilis ang paghinga nito. Tinanong nila ang babae nilang kaklase kung ano ba ang problema. At ang sabi niya ay kung nakikita ba nila ang nakikita niya sa isang sulok ng silid. Tumingin naman ang mga kaklase nito sa kung saan siya nakaturo. Ang sabi nila sa kanya ay wala namang laman o wala namang tao sa loob. Lahat sila ay sabay-sabay na napatakbo nang sabihin nito na may isang lalaking pugot ang ulo ang nakatayo sa gilid ng selda. Madami na din akong nakitang kwento tungkol sa lalaking pugot na ulo sa Intramuros. Ang sabi nila ay isa tong Amerikanong pinugutan ng ulo ng mga Hapon noong gera. Tinapon daw ang kanyang ulo sa Ilog Pasig at ang katawan nito ang iniwang nabubulok sa dungeon. Ang katawan daw nito ay hindi nahanapan ng anumang pagkakakilanlan, kaya napilitan itong isama sa mass grave ng mga katawang nakuha sa loob ng mga selda.
Isa pa sa mga kwento na madalas kong nakikita ay ang kwento ng babaeng nakaitim. Meron daw isang turista na kumuha ng litrato ng isang terrace na matatagpuan sa isang gusali sa Intramuros. Pagkatapos niyang kumuha ng larawan, sinabi niya sa gwardya na katabi niya, "Kuya, nakakatakot naman yung props niyo sa terrace, yung nasa may ilalim ng puno." Sumagot naman ang gwardya, "Ah, ma'am, wala po kaming props dun." At dito, agad-agad, nabalot ng takot ang turista. Ang pinaka nakakakumbinsing kwento ay ang kwento mismo ng tagapangasiwa ng Fort Santiago. Dahil siya mismo ay nakakarinig ng mga boses, nagkakaroon ng pakiramdam na may nakatitig sa kanya at naririnig niya ang kaluskos ng kadena sa sahig. Ang dagdag pa niya, meron daw mga parte sa Intramuros ang hindi pa nabubuksan para sa publiko. Kung bakit? Dahil daw ang mga lugar na iyon ay may madidilim na nakaraan at maraming mga paramdam na di maipaliwanag kaya di nila ito pinapapuntahan sa mga turista. Ikaw, pupunta ka ba sa Fort Santiago sa Intramuros? Kung ikaw ay may kwentong Fort Santiago, pwede mo itong ipadala sa eleventh witch at gmail dot com or i-message kami sa aming Facebook page na eleventh Witch para mabasa natin dito sa ating channel ang mismong karanasan mo. Where is my head? Give me back my head. Like and subscribe.